Pagod na pagod ka na ba sa trabaho? Ano? Pakiramdam mo'y sasabog ng dibdib mo. Dagdagan pa ng mga toxic na kasama. Real talk sa mga taong makukulit. Kasama ng makukulit. Mahina pang pick up. Mga marites mula sa opisina hanggang sa pag-uwi ng bahay niyo.
Stop!
Ika'y minamalas.
Mag-break ka muna.
Thank you for calling Martha's Florist. How may I assist you?
Nakatrauma na trabaho. Trabaho na naman. Mag-break ka muna.
Sana all.
Mag-swimming. Alagaan mo sarili mo. Ano pa masasabi mo? May naisip ka ba lugar na pupuntahan? O hindi mo pa napupuntahan na gusto mong puntahan? Pero wala kang matutuluyan. Ito lang masasabi ko. Dito ka sa Mount High, Tanay.
Wow.
Dito lang yan sa Mayagay Dos, Barangay Cuyampay, Tanay, Rizal. Ito ang murang lugar na mapapamura ka sa ganda at komportableng tulugan.
Wow.
Kung may okasyon man, proposal, kasal, birthday, anniversary, gusto ko pati yung happy divorce, pwede na rin dito. Kantahan mo.
Sige, gusto mo siyang kantahan.
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?
Pwede mo dalhin yung girlfriend mo, asawa mo, anak mo, pamilya. Ilaman nyo na pati aso niyo.
Hanggang ngayon, hindi mo pa rin tinatantanan ang asawa ko.
Maglagay mo away dito. Madali lang pumunta dito sa Mount High. Isang oras kalahati. Pinakamabilis, dalawang oras. Pag matraffic, fifteen minutos pag kamote ka. Mag-ingat kayo pagpunta dito ha, huwag kayong kamote. Kasi mahirap na. Baka makita mo si Superman at maging kwento ka na lang. May lalakarin pa pala dito mula din sa baba, mula sa taas pala. Pababa. Mga abutin ka lang na eight minutes na lakad. May hike na konti, adventure pa man. Mahirap lang po meron kang gout at rayuma, malamig ang klima.
Madaling puntahan, malapit lang sa Metro Manila. Pangalawa pala to, sa lamig sa Baguio. Mura lang gastusin kaysa pumunta ka ng Baguio. Ito na lang at mas madaling bumalik pag nagtrabaho ka na. Limang rooms pala ito. Bawat room may toilet. Merong family room. Merong mostly couple. Tsaka yung kubo ang pinakamataas.
Wow.
Ang pinakamaganda. Kasi kikita mo buong Sierra Madre. Overlooking talaga siya. Highly recommended ko to kasi galing din ako dito. At experience ko ng gaano katahimik at gaano kalamig ang lugar. Solar power po tayo. Wala pong kuryente. Nature po kasi. Kaya huwag na po kayo mag-aircon, microwave, ref, T V, data, meron connection. Wala siyang data dito, smart window. Kaya hindi mo na kailangan din electric fan o aircon. Pag gusto mong palamig kasama mga tropa mo, kaibigan, pamilya, pwede po kayo mag-campfire dito at inuman ng tropa mo. Okay na okay ang lugar nito para sa inyo. Highly recommended ko to. Bawal ng mahoy ha. Wrong budget meal lang. Kasing ganda, pero di kasing mahal. Pwede din kayo mag-karaoke, pwede din kayo mag-rent karaoke dito.
Madamdaming bersyon ng kantang Magpakailanman, tiyak na ikaw ay maaantig sa tinig niyang kaakit-akit.
Hanggang ten lang po yung karaoke. Kung gusto nyo mag-order ng pagkain, sabihin nyo lang po sa in charge po dito, All Friend Miss M D, para mag-order kayo dun sa Tasha. Alakas lang usok na campfire niyo, pati ako inuubo. Mula dito marami ka na mapupuntang lugar. Talay Highlands, malapit lang. Cielo Alto. Lahat ng mga kakainan na masasarap at magandang tanawin, nandito lang sa Talay. Nirecommend ko rin yung Chops and Brew.
Wow.
Gusto nyo magkaraoke, jamming, mahilig kayo sa banda. Tsaka mamimit nyo rin yung pinamay-ari dito na si Kuya Abe Hipolito.
Wow.
Siya po yung arranger-composer ng Buwan E G K.
Wow.
At siya din po yung nag-compose ng kanta ni Isa Cruz na i-release sunod. Maganda yung lugar. Cozy.
Lahat ng instrumento nandyan. Kung gusto mo tumugtog, may tinatago kang talento, ipakita mo.
Itago mo na lang.
Dito sa Chops and Brew.
Nice.
Number one recommendation ko yan dito sa Tanay, pagpunta nyo. Hindi kompleto yung bakasyon nyo pag hindi kayo dumaan dito. Kaya pagkatapos sa Chops and Brew, kuklose sila mga madaling araw na yan, doon na kayo uwi sa Mount High. Maraming events po dito lagi. At mostly falls, maganda dito yung mga falls. At marami pang hindi pa na-discover. Tayo na mo discover. Para naman to sa inyo.
Tapikin na mga kabarkada para sa Tinipak River Makagala.
At mag-relax kayo.
Pwede ang side trip kung gusto naman munang akyatin ang kalapit na Mount Daraitan. G tayo dyan kasama si Mark Salazar.
Ngiti-ngiti lang sa tuktok pero paakyat pa lang. Tatag nyo'y tiyak na masusubok. Madulas, matarik, mabato. Pero hindi nagpatinag itong si Christian Romero. Sa Mount Daraitan sa Tanay Rizal, hindi siya sumuko.
Kakaiba din yung mga rock formation nila. And once na nandun ka na sa top ng summit, or once na na-summit ka na, makikita mo yung Sierra Madre Mountains.
Joiner lang daw itong si Christian at ngayon taon lang nasubukan ng hiking. Ang extra challenge umula noong mismong araw ng hike.
Kailangan mo talagang um, humawak sa mga lubid, magsuot ng gloves, and gagapang at gagapang ka talaga. Once na ma-survive mo yung trail, napaka worth it.
Bukod sa peak ng Mount Daraitan, marami rin silang side trip. Kabilang dyan ang Tinipak River. Napapawi sa iyong pagod, pwedeng magtampisaw sa refreshing nitong agos. May kuweba pang mae-explore na isang total adventure. Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kung gusto niyo magpa-reserve, tawag daw kayo kay Miss Isa Cruz. Ay, artista pala ang may-ari nito. Si Isa Cruz. May single na ilalabas yan sunod. At tamayanan nyo lang. Kung gusto niyo magpa-reserve, dial lang kayo sa zero nine two seven, four seven seven, eight five nine five. Hanapin nyo lang si Miss M D. Yun ang call sign niya. Pero sa totoong buhay, si Isa Cruz po yan. Siya pa ang susunod na Jukebox Queen. In-upload ko lang po.
Mas mura pag weekdays. Walang masyadong tao. Pero pag Sunday tsaka Saturday, mga weekend, medyo mahal talaga yung presyo niyan kasi nag-aagawan na yan ng, pwe- ng pwesto. Kasi dito, first come, first serve basis. Para serve na kayo. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Kung may panahon ka mag-get away, get away ka na. Kasi mahirap kang puro trabaho. Kaya may kasabihan na, Johnny without, without play, with no play, makes Johnny a dull boy. Tama ba? Para din maging productive ka sa trabaho mo. Kasi pag paulit-ulit yan, mag-iinit lang yung ulo mo.
Hindi totoo yan.
Baka masakal mo pa ka office mate mo, mahirap na.
Bola lang yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Di katulad pag refresh ka,
Tagumpay!
pagbalik mo, nakasmile ka na.
I'd be happy to take care of your order.
Yung sikreto dun, para di magbalanse yung buhay mo.
May I have your name, please? Randall Thomas. Can you spell that for me?
Work and play. Work and play. Pag umabot ka sa pinakadulo nito ng video, ay kailangan mo na siguro i-apply ang sinasabi ko. Mag-staycation ka na. Dito ka na sa Mount High. Itawag nyo lang yung numero ang nasa harapan nyo, screen ngayon. Hanapin nyo si Miss Andy.